Ipinamahagi na ng National Housing Authority o NHA ang mahigit 1,000 housing unit sa mga pamilya na biktima ng Bagyong Pablo sa Compostela Valley. Ito ang balita ni Dante Amento.
Pormal nang ipinamahagi ng National Housing Authority kaninang umaga ang kabuang 1,214 na duplex-type housing units sa New Bataan, Compostela Valley sa mga biktima ng Bagyong Pablo 2 taon na ang nakakaraan. Inaasahang mabibiyayaan ang mahigit na 6,000 individual mula sa 7 barangay ng Marapat, Compostela, Poblacion Monkayo, Union Monkayo, San Roque New Bataan, Andap New Bataan, New Visayas Montevista at Kidawa Laak. Bawat house and lot package ay nagkakahalaga ng 220,000 pesos. Pinangunahan ang turnover ceremony ni Cabinet Secretary Jose Rene Almendras, NHA General Manager Attorney Chito Cruz at ibang lokal na opisyal sa probinsya. Laking pasasalamat naman ng mga residente na nakatanggap ng mga pabahay na halos 2 taon na nilang hinihintay.
Akong mga anak naa diri nag-eskwela, mag-eskwela padayon sila pag-eskwela nya dayon among panginabuhi dili permanente diri, pero naa gyud ma kuan na pa dako na kaayo og kuan sa among mga anak nga naa naka tawag gyud namo amoa nga gihatag gyud sa gobyerno.
Ako lang kasulti nga salamat sa kuan tabang nga naapil po ko ani nga bahay.
Ang probinsya ng Compostela Valley ang lubhang naapektuhan ng Typhoon Pablo. Umaabot sa mahigit 600 ang namatay, 70 hanggang 80% sa mga banana plantation ang nasira at aabot naman sa 4 billion pesos ang pinsala sa agrikultura at infrastruktura. Pinuntahan din ni Secretary Almendras ang Davao Oriental Province na sinalanta rin ni Pablo at ipinamahagi ang 538 housing units para sa mga residente ng 3 barangay na apektado doon. Sa naging pahayag ng kalihim, sinabi nito na patuloy ang gagawing ayuda ng pamahalaan sa mga residenteng apektado hindi lamang sa mga pabahay, kundi naman ng mga panibagong paaralan sa tulong ng ibang ahensya sa pamamagitan ng NHA.
It is part of the budget to put a school in each of the communities that we built. Remember, we have to give an incentive. We are transplanting these people.
Mula dito sa Compostela Valley Province, Dante Amento, UNTV News Worldwide.